Magandang hapon po sa ating lahat, guys. Ah, nasa bayan po ulit si Batanguena Bisayang Vlogger at eh, Hindi naman yan, pwede lang talaga pag yung
Mhm. Pag-aksidente tayo.
o yun nga, pag aksidente, pero pag ano, bago nila inangat yan, nakasafety yan.
Safety.
Oo.
Hmm.
Ano yan, babagsak ka na, ikaw durog yan. Ang puwet mo dyan parang sinusundot na mahulog eh. Ay, na-traffic kami.
Tuloyin nyo na busina na na.
Ha?
Tuloyin nyo na busina na. Marunong pa kayo sa enforcer ano?
Eh, panalo.
Hmm.
Kaya kasali daw siya sa bayan.
Natulong naman kanina, akala mo yung kita.
Ayan guys, kahit kami pabukid na, traffic pa rin. Wala na yatang hindi traffic na madadaanan dito sa Lipa, guys. Ayun, dali, dali, dali.
Dadaan ka sa dali?
Ha?
Ha?
Dali.
Ay!
Ah, dadaan tayo.
Dadaan ka? Ha?
Dadaan tayo. Ay, G-Pass, Visa.
Ano?
Ayun po,
Kaya kaya tinakbo.
maganda yung ano, nagtitinda ng ano. Ano tayo?
Hmm?
Maganda.
Yan.
Nagtitinda ng manok.
Nang.
Papalamig ka tayo? May merienda muna kami guys ng kikiam at fries. Ayan po guys, nasa bukid na po kami. Ayan po ang school ng Barangay Adja. Ayan.
Ayan po guys, nandito na po si Batanguena Bisayang Vlogger sa bukid uli. Ayan naman sa aming harapan guys, mga tanim na kamatis. Ang aming okra ay mustasa. Ang aming okra guys ay nanglugot na, pero akong mga bagong tanim. Po yung aming nakakatuwa po guys pag madaming tanim. Ayan. Ang aming kamatis. Ayan po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta po sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat.